Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Masigla at mabilis kang kumilos. Hindi ka komportable kapag mabagal ang mga kasama mo kaya gusto mong ikaw ang manguna. May ugali kang madali ring mag-init ng ulo kapag hindi ka sinusunod, pero bumabalik din agad sa normal ang pakikitungo mo. Sa trabaho, nakikita ng iba ang sipag mo at ang kakayahan mong tapusin agad ang gawain. Sa pamilya, ayaw mong may malungkot na kasama kaya gagawa ka ng paraan na mapasaya sila. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Masinsinan kang mag-isip bago kumilos. Ayaw mong mapintasan kaya naninigurado ka sa lahat ng bagay. Madalas, matyaga ka pero kapag napuno ay mabilis kang magalit at hindi basta nagbabago ng isip. Sa pera, uunahin mong unahin ang pamilya kaysa ibang tao. Sa trabaho, mabagal pero sigurado ang kilos mo, at mas gusto mong matapos ng maayos kaysa minadali. Sa relasyon, ayaw mo ng paligoy-ligoy at hinahanap mo ang respeto at katapatan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Madaldal at mapagbigay ka ng opinyon. Likas sa iyo ang maging palabiro kaya madaling sumaya ang mga kasama mo. Pero may pagkakataon din na bigla kang mananahimik at ayaw makihalo sa gulo. Sa trabaho, gusto mong gumalaw ng mabilis at maghanap ng bagong ideya, pero dapat mong bantayan ang pagiging pabigla-bigla sa desisyon. Sa pera, mas magaan ang loob mong gumastos basta makikita ang saya sa pamilya. Sa relasyon, gusto mo ang tiwala at pagiging open sa isa't isa. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Mapanuri ang iyong isipan at mabilis kang makadama ng pagbabago sa paligid.
Mahilig kang makinig at unahin ang damdamin ng mahal mo sa buhay. Sa trabaho, mas maaasahan ka kapag malinaw ang sistema, pero ayaw mo ng palusot o paisi-isi na gawain. Sa pamilya, mas gusto mo ang pagkakaisa at masaya kang ikaw ang nag-aalaga. Madali kang magselos, pero pinipilit mo ring magtiwala kapag mahal mo. Sa pera, hindi ka basta gumagastos at mas gusto mong magtabi para sa darating na panahon. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Mataas ang kumpiyansa mo at hindi mo hinahayaan na baliwalain ka ng iba. Sa trabaho, gusto mong ikaw ang may hawak ng desisyon at hindi ka papayag na maliitin ang iyong kakayahan. Sa pera, minsan gusto mong ipakita ang ginhawa kaysa magtipid. Sa pamilya, handa kang tumulong basta ikaw ang nakikita bilang haligi ng tahanan. Sa relasyon, masyado kang tapat at ayaw mong maloko. Hindi ka basta nagpapadala sa mga taong may masamang balak. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Mapanuri ka at ayaw mo ng kalat o kaguluhan sa paligid. Sa trabaho, gusto mong lahat ay nasa tamang sistema at ayaw mong may pagkakamali sa ginagawa. Madali kang mapansin dahil sa sipag at pagiging masinsinan. Sa pera, maingat kang gumastos at mas inuuna ang pangangailangan kaysa luho. Sa relasyon, hindi ka pala selos pero gusto mong malinaw at maayos ang usapan. Sa pamilya, handa kang magbigay ng payo at tumulong anumang oras. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Hinahanap mo ang balanse sa lahat ng bagay. Ayaw mong nakikipagtalo pero marunong kang magpahayag ng totoo. Sa trabaho, maingat ka at madalas nagpaplano bago kumilos. Sa pera, ayaw mong gumastos ng sobra at mas gusto mong mag-ipon muna bago bumili ng gusto. Sa relasyon, gusto mo ang patas at tapat na pagmamahalan. Sa pamilya, lagi kang handang magbigay ng tulong at payo kung kinakailangan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Diretso ka at hindi mahilig sa paligoy-ligoy. Sa trabaho, gusto mong tapusin agad ang gawain at ayaw mo nang nakikialam na walang alam. Madali kang magselos pero marunong kang manindigan kapag nasa tama ka. Sa pera, maingat ka at hindi ka madaling maloko. Sa relasyon, tapat ka pero matindi ang pag-iingat mo sa pagtitiwala. Kapag sinira ang tiwala mo, mahirap nang makabawi. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Masayahin at palabiro ka pero seryoso rin kapag trabaho ang usapan. Ayaw mong nakatali sa isang sitwasyon at gusto mong gumalaw ng malaya. Sa pera, hindi ka sobrang tipid pero marunong kang magtabi kapag may sobra. Sa pamilya, handa kang tumulong basta nasa tama. Sa relasyon, gusto mo ang tiwala at pagiging masaya sa isa't isa. Kapag may away, mabilis kang magpatawad basta hindi sobra ang kasalanan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Seryoso at responsable ka. Hindi mo hinahayaan na may sablay ang trabaho mo. Sa pera, maingat ka at mas inuuna ang ipon kaysa gastos. Sa pamilya, handa kang magsakripisyo at hindi ka nagdadalawang isip na tumulong. Sa relasyon, mas gusto mo ang tiwala at katapatan kaysa matatamis na salita. Sa trabaho, matyaga at masinop ka, at hindi ka natatakot na magtagal basta sigurado ang resulta. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Tahimik pero mapanuri ka. Ayaw mong makihalo sa gulo at mas gusto mong kumilos ng maayos at direkta. Sa trabaho, matalino kang magdiskarte at hindi ka madaling lokohin. Sa pera, hindi ka basta gumagastos ng walang dahilan. Sa relasyon, gusto mo ng respeto at hindi mo hinahayaan na kontrolin ka ng kahit sino. Sa pamilya, handa kang tumulong pero may hangganan ang pagbibigay. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Mahiyain ka pero may malalim na pag-unawa sa damdamin ng iba. Sa trabaho, mas gusto mong gumalaw ng dahan-dahan basta maayos ang resulta. Sa pera, hindi ka agad nagpapahiram at iniisip mo muna kung hindi ka mapapahamak. Sa pamilya, maalaga at mapagmahal ka. Sa relasyon, sobra kang sensitibo at madalas inuuna mo ang nararamdaman ng mahal mo kaysa sa sarili mo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.